Ngayong araw guys, nagkayayaan nga pala kami maligo dito sa White Beach dito sa lugar namin. At syempre guys, dito na rin kami magpo-food trip kasama ang buong tropa, kaya samahan nyo kami. What's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw, samahan nyo naman kami sa another adventure natin. Dito nga sa part na to ay maliligo lang muna kami ni Dugong dito sa lugar namin na napakaganda at puting-puti yung buhangin. Ngayong araw nga pala ay magre-relax muna kami ni Dugong kasama yung mga kaibigan namin kasi masyado kaming nahassle nitong mga nakaraang araw. Ngayong araw nga pala guys, ay nandito kami sa White Beach dito sa lugar namin at kung makikita nyo, napakalalaki nga pala ng mga puno dito para siyang yung nasa Avatar guys na palabas. At eto nga, nagtatalon pa ako dito sa sobrang saya kasi nakalabas kami ni Dugong. At dahil nga guys, mag-iihaw kami at wala kaming dalang uling, sabi ko kay Dugong bumili na lang siya. Kaso nga lang guys, pagbalik niya wala daw siyang nabili at nanghingi na lang daw siya doon sa mga bahay. Ayan, mindset daw ang pinagana niya. Buti na lang guys, malalaking tipak yung nakuha dito ni Dugong na uling o kung makikita nyo. May dala rin nga pala guys kami ditong jelly milk, tapos may dala rin kami ditong ice candy. Dito namin nilagay sa cooler na nanggaling pa kay Kuya Marvin Almanon. Ito kasi guys yung cooler na pinadala niya sa amin nung galing kami doon sa kanilang palaisdaan. Pinaglagyan kasi ito guys ng mga sugpo tsaka mga alimango nung kami umuwi dito sa Pola. At dito nga guys, nakalimutan namin magdala ng kutsara nitong aming ginawang jelly milk. At eto na nga, nilagyan ko lang muna dito ng gatas at sasabihin ko kay Dugong, papakitahan ko siya ng mindset. At dahil nga guys, wala kaming kutsarang dala, nanlimot lang muna ako ng stick dito at ginawa akong panghalo. Sana nga lang guys, malin- malinis yung nalimot ko na to. Nako, baka magsakit kasi yung tiyan ko. Tapos maya-maya lang guys, ayan, nag-ihaw na rin kaming dalawa dito ni Dugong. Nandito rin nga pala guys yung tropa ko na si Lander. Ayan, expert daw siya pag-iihaw kaya tutulungan niya kaming dalawa ni Dugong. Grabe naman oh, tapos si Dugong naka-shades pa nga dyan at umakyat nga siya dito sa taas ng puno. Nagkukunwari siyang tarsier dito na payat. Ayan, nagtatatawa-tawa pa siya dyan. May dala rin nga pala guys kami ditong talong. Eto nga, inihaw lang namin kasi favorite to ni Dugong. Tapos nagdala rin nga pala kami dito ng karning baboy na iihawin lang namin. Minarinate nga lang pala namin guys yan sa masarap na toyot, sukat, kalamansi. Basta kung ano-ano nilagay namin dyan. Tapos guys, nandito rin nga pala yung camera girl natin na kapatid ko. Nag-iihaw sila, kasama niya yung isang kapatid ko. Ayan, sila daw mag-iihaw nitong hotdog para mas masarap daw naman. Tapos ayun na nga guys, kung makikita nyo, eh, talaga namang relax na relax at chill na chill kami dito. At happy happy pa nga si Dugong, may pakaway-kaway pa nga dyan si Dugong oh. Talaga naman guys, tunay na nakaka-relax sa lugar na to. Tapos maya-maya lang may nakita nga pala akong isang aso dito. Hindi kami kilala nito pero mabait siya. Pero sabi ko sa kanya, mas mabait tong aso ko. At eto nga guys, so palabas-labas pa yung dila niya. Ito yung napakabait, mahal na brand to guys ng aso. Pero joke lang yun guys, si Dugong yun ang pinakamalupit nating best friend. At ayan, pinakuha ko na rin nga pala yung ibang tropa namin dito ng dahon ng saging. Tapos pinagtulungan na rin namin ni Dugong balatan tong hotdog kasi nako, baka kainin ni Dugong pag hindi ko siya tinulungan, baka kakabalat pa lang niya, kainin niya na agad. At dahil nga iniintay lang namin maluto yung mga iniihaw namin, sabi ko kay Dugong maglaro muna kami dito sa duyan. At eto nga guys, dinuyan ko siya ng malakas. Buti na lang hindi siya nagsungaba kasi napakahaba ng paa ni Dugong, naabot niya agad yung buhangin. At dahil gusto daw ni Dugong magpaitim kahit maitim na daw siya, yan, magsasunbathing daw muna siya dito at magre-relax. Kitang-kita nyo naman guys yung mga bicep ni Dugong dyan at yung mga abs niya, o talaga namang buto-buto.
Pero wag kayo guys, kasi napakapogi niya ni Dugong, kitang-kita nyo naman. Tapos eto nga pala guys yung mga nilalaro namin dito dati. Tawag nga pala dito sigay, eh, nilalaro namin ni Dugong yan ng mga bata pa kami. May dala rin nga pala kami dito santol tsaka mga rambutan. Tapos ayun na nga guys, dito sa part na to, ipe-flex ko muna sa inyo mga tropa at mga kaibigan namin ni Dugong. Ayan, nag-chillax lang muna kami dito sa part na to habang tinatanaw namin yung mga gagandang tanawin. Tapos nagtatanong kami sa aming mga sarili na kahit unti-unti natutupad na rin yung mga plano namin sa buhay. Ayan, salamat talaga kay Lord. Ang sarap talaga guys pag-usapan na yung mga dating pangarap nyo lang ay unti-unti nyo natutupad. Tapos ayun na nga guys, luto na rin yung ating mga iniihaw dito. Nagplating nga lang kami dito sa dahon ng saging at tapos nandun na pala si Dugong sa dulo. Nakaredy na pala daw siya dun. Kaya ayun guys, samahan nyo kaming kumain at pumud trip dito sa White Sand na napakagandang beach na to guys. Ayan, samahan nyo kami, tara. Dito nga guys, ay magbubudel fight lang muna kami kasama yung mga kapatid at mga tropa ko kasi napakasaya naman ng mga ganitong eksena. Sinusulit lang namin guys yung mga pagkakataon na magkakasama pa kami kasi pagdating dyan sa bandarian ay magkakahiwalay-hiwalay na rin kami at magkakaroon ng mga sari-sariling pamilya. Kaya habang magkakasama pa kayo guys ng mga tropa nyo, isulitin nyo na talaga. At dito nga pala guys sa part na to, ang pinakamasarap kahit di masyadong masarap yung kinakain o yung mga ulam nyo, eh, yung kaharap nyo yung mga tunay nyo mga kaibigan, tapos kumakain kayo dito sa tabing dagat na ganito, talaga namang napakasolid. After nga lang guys namin kumain ay nagkayayaan kaming magbasketball at tumira na nga ako dito at minis ko na yun, reaction pa nga yung ginawa ko dyan. Dahil nga guys hindi sumut yung tira ko sa kanila yung bola. Ayan, nagdadalang bola nga pala guys dito yung tropa ko. Tapos pinasa niya dito sa isang tropa ko. Tapos pinasa niya dito kay Tuping. Tapos biglang pinasa niya kay Dugong. Jumamshot si Dugong guys. Grabe, good for two point. Napakalupit naman ni Julius Medina dyan. Tapos eto guys, nakailandar naman yung bola. Ayan, nagko-crossover, pinasa sa akin, tinira, nagtakaw, good for two points. At syempre nakituping na naman dito yung bola kasi yan ang pinakamatakaw sa tropa kong magdala ng bola eh. Tapos ayan, tinamo, titira yan sa ilalim. Yun na, biglang nawala. Rebound by Patrick, binato sa akin guys, tinakaw ko, ayun, natulbong, hindi sumot. Tapos guys, dito sa part na to, tingnan nyo yung gagawin dito ni Dugong. Napakalupit niyang jumam shot sa three point to. Talagang umangat pa yung dalawang paa niya. Oh, talagang sobrang lupit. After nga lang namin guys magpapawis ng konti, nagpahinga lang muna kami para makapagligo na rin kami. At ayun, niyaya ko na agad si Dugong dito dito sa may tabing dagat. Grabe guys, napakaganda naman dito kahit mababa na yung tubig eh, napakalinaw pa rin. Tapos sobrang pipino ng mga puting buhangin dyan sa ilalim. Sabi ko nga kay Dugong na dito na lang kami magligo sa mababaw. Pero dun guys, sa malayo, dun sa tinuturo ko, medyo malalim dun. Pero mas napili namin dito na lang magligo kasi masaya rin naman. Medyo nakakatakot na rin guys dun sa may padulo kasi baka may salungo dun eh, matinik pa kami. Kaya ayun guys, nag-relax lang muna kami dito ni Dugong. Tapos ginawa ni Dugong yung pinakamalupit niya na langoy. Ayan, no, kalabsawa na siya guys dyan, para siyang banak. At share ko nga lang pala sa inyo guys, napakaunos rin nga pala niya ni Dugong. Sobrang tagal niya sa ilalim ng tubig.
Tapos maya-maya lang nakakita ako dito ng maliit na starfish. Kaya sabi ko kay Dugong, i-check mo nga kung starfish talaga yung nakita natin. Tapos ayan, sabi niya, idikit ko daw sa mukha niya. Biglang lumapit nga si Dugong sa part na to. Tapos ayan, sinukat ko daw sa mukha niya. Sabi niya, pwede daw itong gawing pan-design. Pero sabi ko sa kanya, dahil maliit pa, pakawalan na lang natin. Tapos maya-maya lang nakakita ulit kami ng isang malaking starfish dito. Inabot sa akin ni Dugong. Grabe, nakakatuwa naman tingnan tong starfish na to. Napakarami nga pala guys dito sa lugar namin na ganito. Pero sabi ko kay Dugong guys, dalhin niya muna doon sa may gitna kasi baka makita ng ibang bata, iuwi, eh, mamamatay lang yan guys. Tapos maya-maya lang biglang lumapit sa atin yung ating camera girl. Ayan, sabi niya magpe-flex na naman daw siya dito sa video. Kitang-kita nyo naman guys. Malapit na nga pala magdibo yan guys sa seventeen. Baka naman sa mga gusto magpa-birthday dyan sa ating camera girl. Tapos ayun na nga guys, pinanindigan ni Dugong yung pangalan niya na Dugong. Pumunta siya dun sa malayo. Ayun o, naglalangoy-langoy siya dun. Tapos bago nga pala guys matapos tong video na to, eh, share ko lang sa iyo yung last gala namin kasama si Chef M J. Ayan, niyaya niya kami lumabas no nakaraang gabi. Dito nga lang guys kami pumunta sa kape. Dito sa may Pinamalayan guys, sa kabilang bayan, dito sa katabing bayan namin. Yun na nga guys, napakinggan nyo, talagang sobrang solid nung tambay namin at food trip dito. Talagang may paka-acoustic pa sila guys, sobrang lupit. Grabe guys, sa buhay namin ni Dugong, eh ngayon lang talaga kami nakaranas ng mga ganitong pangyayari. Kaya hindi hindi namin makakalimutan to. Iwan mo! Hawakan mo! At dahil nga guys makulit din si Chef M J, ayan, napag-isipan namin ay prank si Dugong na kunyari birthday niya na wala siyang kaalam-alam na biglang may kumanta dito sa gilid niya. Ayun lang muna guys, kita-kits na lang.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>